Isang masayang araw po. Ito yung ating mga huling iwinalay. Mabilis po ang kanilang paglaki ngayon dahil nagpalit nga po tayo ng ginagamit na feeds. Mas masustansya po yung ating ipinalit, kaya mas bilis ang kanilang pagbilog. Kaya by March, mapipilian na po natin ang pandumalaga ito. Siguro po ay nasa 15 to 18 kilos na. So pwede na po tayo mag-out ng mga dumalaga sa beginning of March sa mga alaga natin dito. Ito pong kabilang kulungan, itutuloy pa lang namin ng construction. Gawang po ng 2 linggong nagpaalam si Mar. Kaya kulang kami sa tao, kaya po alanganin yung paggawa namin dito. So naiwan po munang nakatiwangwang yan. Silip po tayo sa ating mga palakihin. Ito po ang ating mga palakihin. Ipinaghanda na po ng kanilang merienda. So nagpa-test weight po tayo sa mga ito. Yan po, nagbibigay na ng pagkain. Pinalitan din po natin yung feeds na isinasama sa kanilang pakain at naging mas magana po ang kanilang pagkain. Kaya ang lumakas po ang konsumo. Kaya 4 times na lang po kami nagpapakain sa halip na dating 5 times. Kasi po nakukuha nilang sa Irene yung kanilang pagkain kahit na 4 times na lang ang feeding natin. So ito po yung ating pinaka malalaki. Nagpatimbang po ako. Meron ng 25 to 28 kilos. Kaya po pwede na ulit tayong magdala kay Kafarmer. Pa walo-walo po siguro. Baka hindi pa lingguhan, baka every 10 days ay makuha ko ng maghatid ng ganon. So yan po, bibigyan na rin ng pagkain. May kaunti pang tira. Mas manipis ang bigay Mara, no? Para masaid. So yan po, ganun lang ang ginagawa. Pag may tira, papatungan po, ninipisan lang, masasaid nila bago po magpakain uli.
So ang isa pong magiging galaw pa natin nitong Feb, itong ating mga dumalaga, ay babakunahan na natin. Booster po ng hog cholera bago natin isama kay third dun sa ating first breeding pen. So mapapasama po sa first breeding pen yung ating limang dumalaga dito. At kaya kailangan na po nating magbakuna. Isasabay po natin sa pagbigay ng hog cholera dun sa ating mga palakihin na una kong naipakita. Para po by March, talab na rin yung hog cholera nun. Para po kung may mga gustong kumuha ng dumalaga, may maibibigay na po tayo na bakunado na po ng hog cholera at ng Respisure. Ito po yung pinakamaliliit natin. May tumitimbang na rin po ng 20 sa mga ito. Meron lang po tayong dalawa dito na talaga medyo maliit pa. Yung po siguro ay mga 15 kilos. Tapos yan po yung pinakamaliit. Yan po naiwan na yan. Siguro po mga 13, 12 to 13 kilos yon. So tuloy-tuloy pong mailalabas natin ang mga ito. February, March. Tapos po, April, meron na tayong mga bagong naawat nga doon. Pagdating po ng May, June, July, ito namang mga bagong anak natin ang ating mailalabas na. Kaya po paunti-unti lang, pero magtutuloy-tuloy na po ang ating paglalabas. So ito po ang ating Pen 1. Dito sa mga inahing ito mapapasama yung ating mga dumalaga. Patuloy po yung may naanak sa mga ito. Ang pito po, ang tanda kong umanak na rin. Third, pinaliguan mo ako putik. Pito na po ang tanda kong umanak sa mga inahin natin dito. Yan pong tatlong yan, may kasama pong isa pa yan. Apat po silang magkakapatid ay ating aawatin na rin at tuturukan ng hog cholera. At dito naman po, sa ating pen number 2, Patuloy po yung may naanak rin sa mga alaga natin dito. Ang bad news po dito sa pen number 2 ay si Puti. Nakita po na may nakain siyang biik. Kaya po si Puti ay ating kukulungin muna para po hindi niya guguluhin yung ating mga manganganak. So, ito po yung mga bagong anak uli. Ayun po si Batik. Siya yung nanganak dito sa sulok na nakatago dun sa makapal pong damo. Ang sad news po kay Batik, tatatlo po yung kanyang naging biik. Malalaki po yung biik niya pero tatatlo lang ang kanyang ilinabas. At yan po, bagong umanak. Marami po yung kanyang biik. 8 po ang bilang ko. Magko-confirm po ako kinda Mariano. At doon po, may nakakulong din tayo. At may mga biik rin po yon, nakaanak na. Doon po sa pinakadulo, hindi muna ako papasok ngayon dahil galing po akong palengking bumili ng bigas at pangsangkap. Doon po sa dulong yon, doon naka-Bartolina si Puti. Malaki naman po yung kanyang area. Kaya lang po, kahit hindi pa siya ready umanak, binakod na namin dahil nga ang duda po ay siya ang nangangain. Nakita po ni Lito na may bitbit na biik nung isang madaling araw. So ayan po ang ating bulugan dito. At may naglalandi po tayo sa mga inahin. Pero bagong anak lang po ito, malamang po ayan yung false heat nga na pagkapanganak ay naglalandi yung baboy pero hindi naman nabubuntis. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.